So guys, nung unang pumunta ako dito, yung sitaw, dito na lang sa pilapil na to ang natira. Tapos pagbalik ko dito, wala na! Oh, pinakain pa sa kalabaw yung ano, yung palay. Diyos ko, pati yung palay namin kinain ng kalabaw. Hmm? Ano mo? Kinain ng kalabaw yan. So, Kinain ng kalabaw. Alam mo, pag ganito nangyayari lagi sa palay mo, ma-high blood ka. Makakabwisit. High blood. Yung mga pilapil na yan, puno yan ng tanim na. Tapos doon sa part na yun, yun o. Yan, dyan. Sa part na yan, puno yan dyan ng sitaw. Tumubo na yan nung nakaraan. Pagbalik ko dito, kinain na naman ng kalabaw. Pati yung, yan. Pati pa yung palay, kinain ng kalabaw. Kaloka. Pumunta kasi kami dito, nag-spray ng para sa mga insekto ba yan sa palay. Kasi pag dinadapuan ng insekto yung palay, nasisira yung palay. Ano, may bunga-bunga na yan yung iba. Nakainis. Nakaraang linggo lang ako dito nang galing. Amo, isa na lang natira sa tanim kong ano, sitaw, yun na lang natira. Oh. Yan, yung pumuputi-puti yun dun. Yun na lang natira. Nakakainis. Nakakabuisit, nakakabadtrip. Asawa ko nag-spray. Doon sa kabila, mag-spray din kami doon sa kabilang palayan namin. Kasi nga, may bunga na yun doon. Eto, ano pa lang siya, bumi pa lang dyan. Alam mo yung ano, palay na matataas. Ano yun eh? Tawag yun dito, sabag. <laughs> Sabag pa lang yung namumunga. Tinatanggal yun kapag aanihin niya. Kasi pag gagawing binhi, wala na siyang ganun. Wala nang sabag. So, maganda din guys maging farmers kaso lang ang mura ng palay ngayon. Sobrang mura.
Lalo na pag anihan. Minsan, 11 na lang yung kilo, 12. Diyos ko naman. Kapag nabilad mo na, 15 kilo. Pero kapag kakainin mo lang, walang problema. Hindi ka magugutom dito. Sawa-sawa ka ng ano, kakasaing. Ulam lang problema. Kasi wala kami gaanong gulay ngayon. Tapos ang mahal ng isda ngayon, tsaka karne na. Hindi katulad ng dati, mura ng karne. Tag 140 lang ang kilo. Ngayon, 190 na. Tapos ang mura pa rin ang kuha ng ano, baboy. Pag buhay, 115 lang. Pero sa iba, 130 na. Pero dito, 115 pa rin. Nakaka-bad trip. Sobra. Kawawa yung palay namin. No? Tinapak-tapak ng kalabaw, tas kinain na niya. Hindi lang masama mang-away ng tao eh. Aawayin ko talaga yung may-ari ng kalabaw dyan. Nakakainis. Swerte niya, mabait ako. Kung hindi, papaluin ko yung kalabaw niya. Guys, yung sa kabilang palayan, o tingnan nyo, halata talaga siya nagkakasakit. Kasi medyo madilaw-dilaw na mapula-pula. Ito. Guys, dito, namumula din. Yan. Namumula yung palay. Diba? Ano, namumula. Ayun nga, ginakumpay mo?
Iba.
Diba?
Nagbat man ang
<laughs> Sinong isoy, gapangumpay, tapos nagano.
kahapon to. Si ano nagkalat bala bukod piling ko si panaw bala si Piding kapon sa oro.
Tinatanggalan niya ng damo, yung gilid ng palay. Gindabutan naman na matapos yung gintanam ko doon nga ano, sa gilid. Yung sitaw, ginubos na kapakaon sa karbaw na. Why siguro ki.
Ano kapon?
Napakabulag niya talaga. Hindi niya nakikita yung mga sitaw.
Basta na.
Alam naman niya maraming sitaw doon eh.
Nakita lang yung nagaog ito ng karabaw to taramang kapon.
Kaloka.
Kasi ano ko tao kapon si di bala daw. Sana to kapon kita ko ngarap dyan. Kung panaw si Ding aga kami naman ang dingit paboy kapon madulong pa.
Tinatanggalan ni ng isoy ng damo yung gilid ng palayan. Tapos kinukumpay yung ibang damo, ginapakain. Yan, yan. Pinuputol niya yung damo, tapos pinapakain sa kalabaw.
Aray ko naman. <laughs> Sa antoy? Sa pinsan ng asawa ko. Sinang isoy lang yung ano, nagtatanim. Kasama yun doon sa kabila namin. Yung dyan sa bus. Sa katabi nito. Yung katabi nito yun. Yun yung amin. Yun yung tinataniman namin. Kaya sabi ng viewers ko, lawak-lawak daw ng ano, farm namin. <laughs> Dito sa amin. Sa pinsan to ng asawa ko. Hindi to sa amin. Yung asawa ko, wala yan talaga silang palayan. Wala. Yung palayan na tinataniman ni tatay, inaarkilahan lang yun nila. Hindi talaga sa kanila. Pero ako, meron kaming palayan sa Antique. Sa mama at papa ko. O, kami na lang yung magkakapatid na tira. Yung kuya ko yung nagtatanim doon. Kasi si kuya ko naman talaga yung <laughs> ano doon, namamahala sa palayan ng mama at papa ko. So guys, may bunga na yan siya, pero hindi maganda yung bunga niya. Kasi nga, yung sakit ng dahon ng palay, napupunta sa bunga niya. So kung napapansin niyo, yung aking sitaw dyan, wala, nagkasakit din siya. Hawaan din siya sa palay. Yung iba namatay. So, mag-i-spray kami dito kasi nga, para yung mga insekto dyan, hindi na siya dadapo dyan kasi mas lalong masisira yung palay kapag maraming insekto yun sa palay. Hindi yan siya ano sa palay. Hindi yung gamot, hindi yan siya maano sa palay. Kasi iba talaga yung ginagamit na gamot doon sa bunga ng palay. Yan kasi para lang yan sa insekto. Insekto na dumadapo dyan sa ano, sa dahon ng palay. Kasi yung ibang palayan, ini-sprayan nila ng foliar para maging maganda ang butil ng palay. Yun.
Hindi magandang kainin kasi may chemical. Para talaga yun sa ano, para maging bilog or malaman yung ano ng palay, bunga, butil niya. Kapag para naman sa damo, damo lang yung ito, kadyos yan. Yan. Ginugulay yan eh. Nahalo sa mangka, langka, tapos karne ng baboy. Masarap yan. Sarap bunga niya. Kaso hindi pa siya namumunga. Namumulaklak. Nagsisimula pa lang mamulaklak yung iba. <laughs> Ayun, may bunga na yung iba. Marami akong mga video dito sa palayan na hindi ko pa na-upload. Diyos ko. Araw-araw lang talaga ako mag-vlog. Marami. Yan, baka namin si Bra. Ay, di ba yan? Yun. Yan, si Bra. Si Bra! Doon naman sa babaw si Sibere. Tingnan mo yung asawa ko. Hanggang dibdib na niya yung ano, yung palay. Siyan dito ng palay, maganda talaga. Nung nakaraang first, ay yung sa first cropping niya, ang ganda-ganda kaya ng bunga niya. Kaya marami kaming naani dito. Kasi yung pinaka mataas na ani lang nito dito. 18, 19, pero nung nakaraan, nag 24, nakaani kami 24 sako. Hanggang dibdib na niya yung. Kaso lang, hindi maganda yung bunga ng ano, baka ko, konti siguro yung ani namin dito. Mga second week ng February yan, ani na yan. Hanggang dun. Hanggang dun.
May bot kami siya to.
Bakit?
Kaya latoy mo to pa sabda sa
Ay, hindi ako kasya dyan sa may ano, nahuhulog ako.
kaon tingagi. No, aga sarabot ko para ya. Kaya tandaga ano sa kaon.
Yung iba, buhi naman yan dyan kasi hindi lang gumapang-gapang sa nilagay ko. Yan lang ang buhay ng farmers. Kala nyo madali, hindi madali. Nakakapagod trabaho ng ano, mga farmers. Tapos mura lang yung kilo ng palay.
Ginaraban doon.
Pag mga ganun kilo ng palay, parang nakakapaghinayang.
Oo.
Yung isipin mo pa lang yung pagod mo, luging-lugi ka na.
Gamay lang dan bunga na, ginarab.
Kasi iba, yan lang yung pinagkukunan nila ng income, yung ano, yung palay. Yan yung pinagkukuha yung mga pangkain nila araw-araw, pambili ng ulam. Tapos ang isang sakong palay, magkano lang? 500. Maabot mo ng 500. So, shout out sa AZJ Shop sa Shopee. Malalaki na yung ano dyan, talong. Kaso maraming damo. Bukas dadamuhan namin ng asawa ko. Tapos tataniman namin ng ano ulit. Magtatanim kami ng okra tsaka kalabasa. Namumulaklak na yung ibang talong ko. Tapos yung kamatis ko dyan, sa dami kong tinanim, dalawa lang yung tumubo. Namamatay talaga siya kasi di naman yan talagang sure na sure mabuhay kapag ano. Katulad nung tinanim ko dyan, sunod-sunod yung ulan. Amin na, bumubunga na dun, no. Namumunga na yung papaya. Yan, no. Diba? May bunga. Yan, may bunga na. Yung tinanim yan, April o March. Namunga na siya. Wala pang isang taon, namunga na siya. Ilang months pa lang yan. Tutuusin, ilang months pa nga lang. May mga kadyos din yan dyan. Na ano na. Nagkaroon na ng damo. Bukas, dadamuhan namin bukas. Sitaw ko, yung iba, namatay. Yung iba, buhay naman yun. Doon, inayos ko na yung pinagapang ko na sa mga nahawa din sila sa sakit ng... Kaya magtatanim na lang ulit ako ng sitaw kapag wala na tang siyang palay, pag natanggal na to. Balak ko kasi doon sa kabilang palayan kasi mas malapad yun. Lawak. Anuhan ko ng munggo. Isaban ko ng munggo. Maganda rin yung munggo. Malapit na kami matapos, uwi na kami. Bukas, kapag hindi nanganak yung baboy namin ngayon, or ano, makakapagdamo kami dito. Pero kapag nanganak yung baboy namin, hindi na naman kami makapagdamo dito. Wala. Due date na kasi ng baboy namin. Ina-expect ko siya manganak ngayon or Tuesday. Ang tagal niya mag-spray kasi nga <clears throat> yung ano niya talaga na hindi siya matumba yung palay kasi pag natumba na yung palay, hindi na siya makakabangon kasi nga may bunga na siya. Mabigat na yan.
Nakaraan to, Diyos ko, nadaanan pa to ng baha. Na may bunga na, kaya tingnan mo, parang gumanon siya, oh. Kasi nga, naanhan pa to, nabahaan, kaya tingnan mo yung bunga niya, parang ang pangit. So guys, tingnan yung bunga niya. Parang nangingitim-ngitim siya. Yan. Batas may pula-pula pa yan eh. Hindi pa rin natanggal yung pula. Diba? Hindi pa rin niya natanggal yung pula-pula niya. Tapos yung bunga niya, hindi maganda. Kasi yan, wala pa yan laman. Wala pang laman yung butil niya. Kapag once na nagkasakit na siya, hindi na yan siya magkakalaman yung iba. May laman siya pero parang hati, kalahati na lang. Tapos yung kalahati, madudurog na yung kalahati kapag yung pinakiskis niya, magiging bigas. Ang tagal ng asawa ko mag-spray kasi nga, may bunga na kasi siya, kailangan ingatan mo siya na hindi siya matumba yung palay kapag umapak ka. Gusto ko rin magsubok kaso lang hindi ko na sinusubukan kasi baka mapagalitan lang ako. <laughs> Pero marunong talaga ako sa mga ganyan. Kasi siyempre hinahayaan ko lang yung asawa ko para matuto siya. Mauwi na kami mamaya. So, shout out nga pala muna kay Kuya, ano yan? Yung sa Shopee, yung inorderan ko sa Shopee, yung AZ Shop. AZJ. CJ ba yun?
So guys, malapit na talaga yung asawa ko. Malapit na yung asawa ko matapos at lobat na rin ako. So, no? Kung nagustuhan nyo ang aking mga video dito sa aming farm talaga, no? Sa farm ng pinsan ng asawa ko, kasi sa kanila naman to, hindi naman talaga sa amin. Huwag niyong kalimutan pong mag-subscribe sa aking YouTube channel, no? At mag-like, comment, tapos click the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. So, bye-bye na kasi lobat na ako. Patapos na rin yung asawa ko. Uuwi na kami kasi magpapakain pa ako ng baboy ko.